Yan, shout out tayo mga viewers natin, no, saka subscriber natin. Sa YouTube channel natin, Khobuntin Vlog. Sa Facebook natin, Lan Khobuntin. So ito guys, yung kahabaan ng Carriedo, no. Oh, shout out, no.
Ko.
So magkano naman dyan mga ma'am?
50 po, 3 for 100.
3 for 100, no? So iba-iba, oh. Oh, iba-ibang mga design, no? 3 for 100. Dito naman po, sa ano to, necklace?
Mga ano po, ganito po, bracelet.
Ah, bracelet. So magkano?
Sing-sing. Ano po, dalawa 150.
Dalawa 150 mga idol. Eto, dito. Earrings or Yan.
Same price lang po.
Oh, dami oh. Saka dito, magkano din, ma'am?
Po.
Magkano rin Ha?
80 po. 80.
80 bawat isa. So guys, 80 bawat isa, no? So pag naghahanap kayo guys ng mga earrings dyan, no?
Shoutout po sa mama ko.
Punta kayo dito guys sa may kahabaan ng Carriedo.
Davao po.
Taga Davao. Oh, shoutout sa mga taga Davao. Niya, no? Ni Duterte. Oh, kababayan mo pala si Idol Duterte, ah. <laughs> So ay ganun, no? <laughs>
Ano po, 50 po. 3 for 100.
Oh, tatlo 100.
100.
Grabe, Boss Elmo. Oh.
Pwede niyo po isanlayan.
<laughs> Pwede yun. Ah. Oh, yun.
Madaling araw.
<laughs> Yun, oh, hanggang madaling araw daw.
Tapos pagdating po dito,
Yeah.
Dalawa 150 po.
Yun, dalawa 150 naman po. Ganun din po dyan.
Grabe, iba-iba, no?
Tapos may mga sing-sing pag
Sing-sing, no? Sa pag mag-aasawa na, no, Boss Elmo, pwede to.
Yun, pwede.
<laughs> No.
Yes, sir. Ezekiel po, Micah.
Yun, no. Shout out kay Ma'am Ezekiel.
Ezekiel na lang.
Micah po.
Oh, si Mami Ezekiel, no?
Micah.
Maika! Si Ma'am Maika. Oh, yun, no? Pampa-beauty pala yung mga ano niya rito, no? Mga idol. And shout out sa mga viewers natin, no? Kung need nyo to mga idol, punta kayo rito sa kahabaan ng Carriedo. Malapit lang to sa Quiapo Church, no? Yan, shout out! Thank you na marami. Shout out! Ito yung vlog namin, no?
Panood niyo po to sa ano.
Ito yung vlog ko.
Khobuntin Vlog tsaka ano, Barbers Elmo Vlogs.
Hi po.
Yun, si Barbers Elmo Vlog, no?
Salamat.
Salamat!
Thank you po.
Oh, shout out guys. Ang laki ng pinagbago dito, no, sa Carriedo. Wala na yung mga vendors guys, nasa tabi na siguro sila. So, yan, oh. Makikita nyo guys kung gaano kaluwag at gaano nakakadaloy ang mga tao dito sa Carriedo, no?
Diba? Luwag oh, mga idol.
Nung linggo pumunta kayo rito, mayroon pang mga vendors dito.
Oo, may mga vendor sa gitna.
Ayan po ay.
So, sa ngayon, wala na, no? Wala kang makikitang mga vendors.
Yung nakarang linggo po, may mga vendors pa po rito. Ngayon, wala na po.
Luwag.
Maluwag na, nakikita nyo po.
Maluwag. Malaya mga taong naglalakad.
Malaya na po maglalakad dito.
<laughs> Napakaluwag.
Napakaluwag.
Oh, diba? Oh, yun oh.
Ayan.
Yan.
Dito po tayo ngayon sa kabaan ng ano,
Carriedo.
Carriedo po. Carriedo ba to?
Oh, Carriedo Street, no?
Kaya po, saka yung pinakadulo nito, yung Carriedo Station.
Oo, sa may Rizal Avenue.
Ayan.
Yan guys, oh.
Napakaluwag.
Napakaluwag.
Kita nyo, napakaluwag.
Ayan na, pili lang tayo.
Diba?
Ayan na, 50 lang.
Wala yung mga taong naglalakad dito, mga idol, oh.
Mga nakalatan mo. May mga pants, square pants, leggings, blouse.
Papakita natin yung sarili natin.
Plaza Miranda, mga idol, oh.
Ayan, pantulog pajama.
Plaza Miranda Shopping Mall, no?
Ayan, 50. Dito ba? Pili ka lang dito to. Ayan, tuloy nyo lang ha.
Hi.
May mga nag-iikot, naghahanap ng mura.
Dito po tayo sa ano. Tony Vlog. Ikaw na naman nawala rito ah.
Wala ka.
Nung nakarang linggo, dalawang itlog.
<laughs>
Ngayon, dalawang itlog na naman.
Oh, di ba? Oh, yan ah.
Nawala na naman yung isang itlog ah. <laughs> Shout out, Tony Vlog.
<laughs> Bawas yung ano, tatlong itlog. Dalawa na lang uli ngayon, mga idol.
Pero naman,
Hi. Hi.
dalawang gwapings naman oh.
<laughs> Oh, dalawa na lang kami, ha.
Tony Vlog ah, oh. Kami ni Khobuntin.
Ikaw,
Binaybay namin tong ano, kabaan ng Carriedo Station.
Carriedo. Oh, wala ka.
Shout out.
<laughs>
Binaha ka yata, hindi nakapunta.
Oh, binaha.
Galing kami doon kay ano, kay Boss Lakay.
<laughs> Hello. Nagblami doon.
Hinahanap pa ni ano, Boss Lakay.
Ano daw nangyari sa iyo? Binaha. <laughs>
Ngayon kasalukuyan po rin ni Khobuntin Vlog itong ano, kaba ng Carriedo Station.
Carriedo. So titingnan namin dito yung mga kinakainan ng maraming tao, no?
Maraming tao.
Oo.
Maghanap kami ng makainan din.
Oo. Wala ka. Kami ngayon ang kakain dalawa. <laughs> Ha?
Ayan ha. Oh, shout out, shout out.
Hi, hello. Ah, ang dami ang mga uniform. Doon, ang dami. Nasa tabi ng mga ano dito, wala na sa ano, no? Yung mga pinagkakainan. Kami, mga idol, oh.
Pero kita nyo, napakaluwag na po yung gitna.
Yes, so oo, malaya tayo maglakad.
Layang-laya na po tayo maglakad.
Napakaluwag, no? Ang bilis lang tayo makarating sa dulo, mga idol. Yan. Dito siguro hindi natin alam kung may mga kainan pa mga tao, no? Dito sa may... Ay, ay, <laughs> shout out sa Magic Watch. Asan yung ano mo? Wala.
Magic Water.
Ah, nasa tabi. Tinabi. Pinatabi kayo?
Alam mo ah.
Alam mo na, ha? <laughs> Aray! <laughs> Wow, shout out ya!
Forever daw, pandikit lang ha.
<laughs> Ha?
May forever na.
Oh, may forever na, ha?
Pandikit lang daw.
<laughs>
Sobrang suwag na, oh. Wala na yung mga vendors. Kitang-kita na.
Kita oh, napakaluwag. Asa na kayo mga kinakainan ng mga tao dito? No? Mukhang nasa tabing-tabi na.
Tabi na.
Si Neneng B kaya, kaya kayang paalisin sa pwesto niya, ipatabi. Oh, diba?
Nasa tabi na sila eh.
Tingnan natin kung may pwede pang makainan ng mga tao ngayon. Parang tumahimik.
Eh, wala na oh.
Parang wala na oh. Wala na dito yung mga kinakainan, mga idol.
Nilinis na oh.
Oh, hi. <laughs> Hi, shout out. <laughs>
Welcome to my vlog.
Parang si Neneng B na lang ang natira. Si Neneng B na lang yung natira.
Neneng B, nako
Parang malakas.
baka mapalis din si Neneng B dyan.
Parang siya na lang eh, nakikita ko. Halos wala na mga idol oh. Wala na yung mga nagtitinda dyan oh.
Parada na ng motor, no?
Wala na oh. So, eto na lang yung natitira dito. Gaano ba kalakas to? <laughs> Malakas. Malakas.
Ito tayo sa Carriedo Station.
Yan guys, so may Andok's tayo banda. Oh, dyan.
Nandyan pa rin.
Ayun pa rin siya oh.
Ang klase.
Hello. Shout out. Hi. Neneng B. Andiyan pa si Neneng B. Wala. Andiyan pa. Si Neneng B na lang natitira. Nagpapapicture sila. <laughs> Ayan oh. Oh, siya na lang, di ba? Tinanggal yung ano, kainan dito. Akala ko malakas. Malakas sa pamahalaan na wala pala.